Ayan, magandang morning po sa ating lahat. Dito po tayo ngayon sa Tayabo Park. Oh. Kung sino po yung gusto mag-swimming, libre po lahat dito. Oh, maligo na kayo. Walang bayad.
Bilis naman yung takbo mo, grabe!
Oh, video ma, di ka kini.
Wag lang kayo magkalat. Oh. Hmm.
Tane, kasi mo na yun.
Oh. Sino? Oh.
Ayan, mababaw.
Oh.
Oh. Ay, naulog pa dyan.
Oh. Ayun oh, pambata, oh.
Nasaan yung pa?
Oh.
Ano?
Lalim na.
Oh.
Lalim yan yun ang.
No. Hindi na po kayo rito, oh, maligo, oh.
Ay, babulutan.
Kung sino po yung nakakaligo ng tubig.
Ang dumi naman, no?
<laughs> Ngayon po, nahiya.
Buti nga doon sa pangpata, ano, malinis.
Uh.
Di ba, Jem?
Hmm.
Oo.
Oh.
Ba? Ah.
<clears throat>
Tao po tayo. Pero tayo tayo, ha?
Oh. Oh.
Wala kami.
Punta na po kayo rito maligo. Oh, maganda po maligo rito.
Ay, naligo ka dyan?
Hmm.
Ano ka dyan?
Hmm.
Ngayon!
Wala pang tao guys at maaga pa.
Dati ay bata ka. Ano pa oh.
Punta na pa kayo rito.
Sana all malaman ko na.
Pinag-aadaan nila yung tubig ng pagligo. Oh.
Madami na lang.
Oh, ganda ah. Hmm. Hmm. Bumubukal ang tubig. Yan. Oh, halika na kayo, maligo na. Itcha kita C J, gusto mo?
Maligo na tayo lahat.
Ha?
Oh, yung mga matanda dito.
Hindi, pambata dito.
Ayan.
<laughs>
Umi. Ang umi nga yung pangmatanda. Oh, buti nga sa ano, pangbata, no? Oo nga.
Ay, utan yan.
Oh.
Makinis.
Oh, yan. Excited na daw maligo yan, dalawang bata, oh. Oh, yan, oh. Maliligo raw sila ng pool. Oh. Oh, oh, tignan mo. Hmm. Ayan.
Wait lang nga ako ya.
Oh, may tugtog ka na eh. May tugtog ka tayo.
Oy, ano meron dyan noon?
Malalim ko sa
Malalim. Yun ay.
Oh.
Wala pang ganyan. Hindi yan terminal.
Ay, dun, ay ilan yun, ilan yung lawan mo ng bata ka?
Basta yung kami.
Hmm.
Ano, anong klaseng, anong klaseng lawan ano, noong bata ka?
Maligo na.
Ano nga klase?
Oh.
Ano klase?
Kung gusto pong maligo, alin na po kayo rito. Libre po rito, walang bayad. Ang mag-entrance lang yata ay sasakyan.
Ay, di ba dyan
Oh, wala pong entrance. Oh.
Lalim naman, oh. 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 Hmm. Lalim dito, oh. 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 Hmm. Bumubulak. Okay. Hmm.
Ay,
Walang maligo.
Tara na maligo. Tara na. Sino gusto maligo?
malalim.
Alin na kayo, alin na kayo. Alin na kayo, alin na kayo.
Sama pa ako.
Maliligo na tayo.
Ayun nga yung papa. Yung mga pang... Oh, di ba yung papa mo, ano, matanda. Ibig sabihin pumunta dyan ng hindi.
Hmm.